April twenty-five, twenty twenty-four, Angeline Quinto at longtime partner at ama ng kanyang anak na si Nonrev Daquina ikinasal na. Idinaos ang kasal sa Quiapo Church kung saan nakalakihan ni Angeline na laging nagsisimba doon. Star-studded ang kanilang kasal, halos lahat ng dumalo ay mga taga-A B S C B N celebrities at mga boses. Isa na dumalo ay si Erik Santos at siya pa ang may dala ng wedding ring. Sinundan naman ito ni Sarah Geronimo. Sumunod na naglalakad si Vice Ganda at todo nakangiti ito, halatang masaya ito para sa kanyang kaibigan na si Angeline. At ang inabangan ng lahat ang dahan-dahang pagpasok ng bride sa loob ng simbahan. Sa pagpasok ni Angeline, lahat ng mga tao na naroon ay nakatingin sa kanya, na napakaganda sa kanyang wedding gown. Sa kalagitnaan ng simbahan, nag-aabang na ang anak niyang si Silvio para sabay sila ng mami niya na maglakad papuntang altar. Bago pa man makarating si Angeline sa dulo ay sinalubong na ito ng kanyang groom na napakagwapo din sa kanyang kasuotan.
Sa altar, unang nagbigay ng kanyang wedding vows si Angeline Quinto, na nagpapasalamat ito sa kanyang asawa.
Salamat dahil sinamahan mo akong matupad ang isa sa mga pangarap namin ng Mama Bob, ang magkaroon ako ng sariling pamilya.
Ayon pa kay Angeline, ipinagdarasal niya sa Nazareno na bigyan siya ng lalaking makakasama niya habang buhay at ibinigay ito after four years.
Nandito na tayo, wala nang atrasan to, Poong Nazareno, na sana ibigay niya sa akin ang lalaking makakasama ko habang buhay. After four years,
At sinabi niya kay Nonrev na ito ang naging awit at musika sa buhay ni Angeline.
Nonrev, ikaw ang musika at awit ko. Ikaw ang panghabang buhay ko.
Sumunod naman na nagbigay ng kanyang wedding vows si Nonrev Daquina.
Babe, pinapangako ko sa iyo na magiging tapat na asawa ko sa iyo at mabuting ama sa ating mga anak.
Pagkatapos ng seremonya, sinabi ng pare kay Nonrev na alam na daw nito ang susunod na gagawin.
Nonrev, alam mo na gagawin mo. You may now kiss the bride.
Hiyawan at kinilig naman ang mga tao nang halikan na ni Nonrev ang kanyang asawa na si Angeline Quinto Daquina. Nagkaroon naman ng photoshoot ang lahat ng kanilang mga sponsor sa kasal. Sa hallway papalabas ng simbahan, hiningian sila ulit ng mga tao ng isa pang kiss. Sa kanilang wedding reception, inumpisahan ang programa sa dance performance ng bagong kasal. Todo hataw ang mag-asawa, makikita ang tunay na kaligayahan sa bawat pagsayaw nila.
Pinapalakpakan sila at humanga ang marami sa kanilang unang dance performance. Sinundan naman nila ito agad ng kanilang pangalawang sayaw. Pagkatapos ng kanilang dance performance, nag-slice ng cake naman ang mag-asawa.
It is a public display that they are willing to share everything, including their food and drink, for the rest of their lives.
Unang sinubuan ng cake ni Angeline Quinto si Nonrev.
Oh! It's a mouthful.
At sumunod naman si Angeline Quinto na sinubuan ng cake ng asawa.
Okay. So sweet.
Bago nagbigay ng kanyang wish sa mag-asawa, si Vice Ganda ay nagpapatawa pa muna.
Congratulations, Be, Angge, and Nonrev. Congratulations. Ganyan lang talaga kami. Nagbibisita na kami habang buhay. Congrats.
At ang sabi pa ni Vice Ganda sa mag-asawa, kung kailangan siya nito ay laging nandyan lang siya para sa kanila.
Okay lang na magpahinga. Basta hindi bibitaw. I will just be here. Isang hudyat lang, hudyat lang kayo. Susuportahan ko kayo.
Ganun din ang ginawa ni Regine Velasquez. Nagpapatawa muna ito bago sa kanyang seryosong wish sa mag-asawa.
Ano ba ang sikreto ng pagiging mag-asawa? Ba, malay ko. thirteen years pa lang ako mag-asawa. Tsaka malalaki na kayo, desisyon niyo yun. Bahala kayo sa buhay niyo.
Nagpapasalamat si Regine Velasquez na isa siya sa mga naimbitahan sa napakaimportanteng araw ng dalawa.
We'll have a wonderful life together. Um, thank you for having all of us here. God bless both of you and your children.
Marami namang kinilig na magkasama ang KimPau or Kim Chiu at Paulo Avelino sa naturang okasyon.
Yes, we just arrived. Cheers. Cheers. Made it. Congrats. Na-survive po yun. That incident, ha? Dami natin.